Ayan, oh. Oh, diba? <laughs> Ayan. Hello! <laughs> Andito na naman kami. Ano pa nga ba? Nagbabiyahe. Since it's our 21st anniversary on the 15th, ngayon na namin gagawin. 14 ngayon, so 15 bukas. So, minabuti namin ngayon magpasyal-pasyal. Kasi it's Thursday din. So, ngayon nagbabiyahe tayo. Ay, may eroplano, oh. May eroplano! Malapit lang dito airport. Kaya makita natin. Anyway, ayun na ang tala. Ang ngayon, siguro mga from our place, 2 hours bago tayo makarating doon sa pupuntahan natin. Actually, may vlog na ako dito na dati eh. I think last year, Byron Bay. So this is part of New South Wales, pero banda lang dito malapit sa Queensland. Kaya ayan, hindi ako makakapunta dyan. We cannot afford. Hindi kaya ng powers namin ang makapunta dyan sa inyong New <laughs> South Wales. Who knows? Maybe in the future and soon. So tara, biyahe-biyahe ulit. Dadaanan na naman natin ang Gateway Bridge. Last vlog nandito to. Maulap ngayon, pero kahit maulap, umuulan, tuloy-tuloy pa rin ang biyahe natin. Raining again! That's Gold Coast.
Nadaanan lang namin yung Gold Coast, hindi kami pwedeng magstay dyan kasi malayo pa yung ating lalakbayin. So this one is a bridge for animals like snakes, koala, kangaroo, at kung iba-iba pa para makatawid sila sa kalsada.
That's the wildlife bridge.
Akalain mo yun?
Ayun. Okay, magpapahinga muna tayo, mag-rest, at magkaroon ng morning tea. Yes. O, dito daw kami sa shade.
Yeah, that's good. Start stuff. Thank you, loving Heavenly Father, for this food and for your blessings in your precious name of the Lord Jesus. Amen.
Kain tayo! Merienda pa lang to.
Yeah, it's nearly cooked. Thank you.
So, ito yung view namin, yung highway. Makikita mo ang daming sasakyan. Habang kumakain, yan yung view namin.
Meron ako ipapakita sa inyo. Buti na lang, hindi masyadong mainit na ngayon. Kung hindi, makikita natin dito sa kung nasaan kami. May warning sila. Yan yung warning nila. Tumitingin ako sa baba kasi baka may ahas. Ayan, oh. Oh, di ba? Beware of snakes. Ay, nasaan kaya yan? Sana wag magpakita sa amin. <laughs> Ay, si Lord. <laughs> Acting. <laughs>
For real?
Yeah, oh, look at that.
Yeah.
Ayaw kong pumunta sa toilet. Kasi baka mamaya meron dun. <laughs> Don't wanna go there, Han? Do you wanna go?
Oh, no.
No.
You check yourself.
<laughs> Ayan, ewan ko kung anong gusto niyang tingnan o baka magto-toilet siya. Ah, mag-toilet siya. Ako hindi. Hindi ako pupunta. Ayoko nga. Malapit na rin naman tayo dun sa pupuntahan natin eh. So, dyan tayo lalabas.
Ayan, mag-pack up na tayo para ready-ready na sa pagbiyahe ulit.
Kukuha siya ng drink. Ah, you're gonna finish it.
Not finish it, but just have some more. Wish it was tea.
Okay.
To go.
30 Ks to go, 30 kilometers.
There's caravans there.
Malapit na tayo. Parating na tayo dito. Ayan, nag-detour na naman tayo. Siyempre, puntahan natin ang dagat. Dagat na nga yung pupuntahan. Pupuntahan pa rin natin yung ibang parte ng dagat.
Mm.
Ganda dun, oh.
Sorry, hindi makita. Ayan ang dagat, silip lang tayo.
Do
Uy, may nagsisurf.
you want to get out?
Pupunta tayo banda doon. Yun na yung may lighthouse. Do you wanna go there?
We'll head up to the lighthouse. Yeah.
Yes, so dun yung lighthouse. Pwede din magstay dito dahil may mga motel, may mga restaurants, nagpa-party, ayos. Anong meron?
That lake's on the street.
So it's one way each direction, hi.
Yeah.
Ah, di.
Big.
Oh, another nice beach daw dito. Oh, papunta na naman tayo dito.
Look at that, look at that.
Ay, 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 ay.
Look at that,
<laughs> Ayan, ang ganda ng ano, shades ng mga punong kahoy.
wow. Unbahira.
Oh, ang ganda.
Yeah,
Yan po yung driver na gustong mag-drive-drive kung saan-saan. Yung aking asawang magaling mag-drive. So, madami ring nagpupuntahan dito, oh. Ang daming nakapark. Ay, there's one more.
Parking area dito, kaya kailangan namin maghanap ng mapaparkingan. May nakita naman kami.
Dito tayo sa lilim para hindi tayo ma-expose sa init. Nakikita ko na yung dagat.
Ayan na, ang ganda.
Ayan si Lloyd. Walang sunscreen. Hindi ka magstay ng husto dito. Wow! Very nice.
I heard Philippe had a
it's nice up here.
Wow. Nice. Ayan, may nakabikini. <laughs> Ayun pa, oh. No, it's not a picture. It's a video.
Video. Yeah.
<laughs>
<laughs> So quick look out here.
Ganda. Maglakad tayo dito. Sarap.
Nice, huh?
Woo!
Yeah. Yeah.
Can you feel the water, Han?
That's all right. Not cold, not cold.
Nice.
It's good.
Not cold. Ay, hindi nga siya malamig na malamig. Summer pa kasi eh.
Sarap manood ng mga taong nagsisurf. Sarap manood ng mga taong nag-i-enjoy ng nature, the creation ng Lord. O, di ba? Ako wala, hindi ko pwedeng gawin yan. Hindi ako matapang. Enjoy na ako sa papanood. Ang dami nagsisurf, oh. Ang dami umaan hanggang doon. Doon tayo nanggaling. Yung may mga restaurant, doon yan, oh. Doon yung may mga restaurant. Ayan. Ganda, may mga kahoy lang, oh. Pero ang ganda nito. Oh, nag-decide kaming maglakad kasi may nakita kaming pathway, eh. Ito, maglalakad tayo. Sabi nila 5 minutes lang daw pero masyadong matarik. Pero it's a good exercise. Oo nga, matarik nga siya.
Just take it easy.
Take it easy tayo.
Ingat po.
Dahan-dahan. Ingat kasi baka tayo ay
Ingat.
masumama ang loob ng puso. So,
Oh, listen, bird.
ito lang. May bayawak. Oh, let's go.
Yeah.
Ayun na kami. Hala, hindi na ako nakaka-exercise eh. Kaya hinihingal na ako kaagad. Oops!
Whoops.
Nahulog. Whew! Pihadong maganda yung pupuntahan natin. Ayan na. Wow!
That's good.
Beautiful. Yan yun. Pero may aakyat pa pala tayo. Kaloka. Akyat ulit. Hurry up.
Yeah.
You're right.
Yep.
Woo! Na-exercise ang aking mga binti. Ayan na. Ang sarap ng tubig. Tingnan. Ang linis.
Watego Beach, Watego's Bay.
So, yun ang tawag dito sa lugar na.
Got people swimming over here.
Oh, meron pa pala nagsiswim doon, oh.
Just over here is the lighthouse, the Cape Byron Lighthouse. That headland that it's on is the most easterly point of Australia. Mount Warning is the first to see the sun, but this is actually the most easterly part geographically of Australia.
Bababa na kami kasi may pupuntahan pa tayo eh. Next time ulit, puntahan natin to. Lakarin natin.
Ayan, ganda na. Nasa shades na tayo. Alright. Alis na, paalis na. Pinagpapawisan ako. Grabe yung pawis ko. Basa na yung ano ko. Para akong umiiyak. Ano ba yan? Andun na si Lloyd. Mauuna na.
We're in that parking area there. P for parking, and this is the pass, that big rock there. We just went for a walk up here to Wategos Beach.
Okay. Alright.
Yeah. See that? Australia's most eastern point.
Okay, let's go. So, ayan yung bayaran.
There's a car coming up behind us.
Hindi namin alam, may bayad pala ang pag-park dito. Ayun, nagbayad kami. Bumalik kami kasi baka masingil kami ng 200 plus. So, magbayad kami ng $5. Darling, oh. Han, show your ass. <laughs>